Bibidyoan kita.
Video, video, video. Isa mo. Yan, si Rainier. Yan. Ah, yan, ah.
Si Rainier, oh. May kasama, oh. May kasama.
Pinapasyal, pinapasyal niya yung kung sino man yun. <laughs>
Oo ay, may kasama eh. Michi, oh, Michi. Puta, oh. Usap pa sila, oh. Ang ina, usap, oh. Ano pinag-uusapan?
Yan, nag-usap pa tungkol sa kanila.
Oo nga eh. Oh, amaya, hold dance. Oh, hold dance na yan. Oh, nag-hold dance na, oh. Oh, puta, ah. Puta, oh, yun na, yun na, yun na.
Yun, umupo, yun, umupo.
Oh, yun na, oh, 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 yun na.
Yun, umupo, yun, umupo.
Ay, puta.
Yun!
Ay, yun na, nagtabi, oh.
Close naman!
Ay, puta.
Parang galing.
So, yun na, oh.
Ako, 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 ako.
Tara, tara, lapit tayo, lapit tayo.
Ako ba, ako ba, ako ba.
Malapit tayo, ha. Malapit tayo, lapit tayo.
And,
Ayun o, ayun o.
eh, oy, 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 umalis agad!
Ayun o, huwag kagagalaw. Naka-video to, eh, no?
Umalis agad!
Ayun o, bakit naglalayo kayo?
Umalis agad!
Lapit naman, tol.
Umalis agad!
Nice, tol.
Parang artista naman ako dyan, like.
<laughs> Huling-huli ka! Huling-huli ang loko!
Ang init! Si Hernando.